Miyembro ng Young Guns ng Kamara, nanawagan kay V P Sara na magpa-psychological test. Naritong NEWSCOOP ni Ian Articona.
Hinimok ng dalawang miyembro ng Young Guns Bloc ng Kamara si Vice President Sara Duterte na sumailalim sa psychological examination. Ito ay matapos sabihin ng Vice Presidente na naiisip niyang putulin ang ulo ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon kay House Assistant Majority Leader at Zambales First District Representative Jefferson Khonghun, nakakaalarma ang pahayag ng pangalawang Pangulo dahil aniya walang disenteng tao ang makakapag-isip ng ganung bagay. Giit naman ni House Assistant Majority Leader at La Union First District Representative Francisco Paolo Ortega, hindi katanggap-tanggap ang ganung uri ng marahas at nakakatakot na pahayag, lalo't ito'y nanggaling mula sa isang nakaupong vice presidente. Panawagan ng dalawang mambabatas, humingi ng propesyonal na tulong si Vice President Duterte dahil anila ang pag-uugali nito ay lubhang nakakabahala. At yan ang aking NEWSCOOP. Ako si Ian Articona, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.